Maayong hapon, maayong maayong hapon sa inyong tanan mga boss. Maghatag na pud tag guide pahabol para sa 9 PM draw. Nakadaog ba mo mga boss sa raceback na resulta? 407 ang resulta karong 5 PM draw, no? Raceback na pod. Raceback na pod ang resulta. Mga boss, ang 682 balikin ninyo mga boss, lantaw ato ang upload na gabi eh. Gi-upload og gabi katong regalo. Ha? Balikin yung lantaw mga boss og ang ato ang mga kombinasyon kaninang gi-upload ganihang buntag, balikin niyo mga boss ha. Sa atong pasakay pag gitri og gito gihapon mo kay atong pasakay karon naggito gihapon, no? O ganiha naggito gihapon nato ang pasakay, okay? Balikin lang ninyo mga boss og lantaw ang atong gipang-upload ganihang buntag. Okay, mga boss. And then ito mga boss, kung naka-remember mo, nag-explain ko sa inyo ha gabi eh. Basin mo sunod ang 682 mga boss ha. Kay nibalik ni siya, basig mo sunod. I-explain ako sa inyo ha karon mga boss, okay? Okay, before ta magsugod mga boss, palihog og like and then subscribe sa atong YouTube channel. And then pahit ng notification bell para araw-araw po kayo na no-notify sa ina-upload natin mga video tuwing nag-upload tayo. Okay mga boss? Magsugod na ta mga boss, di nato nilanganon aron maka humandayin ta. Paminaw lang mga boss, ako na-explain sa inyo ha mga boss ha. Tanawan ninyo mga boss. Basin dahil mo sunod ba? Kay kuyaw. Kuyaw manggod siya, basig mo sunod. Nibalik manggod mo rin gi-pick up ba? Wa niya pick up ang 62 ano? 862. Tanawan niyo mga boss ha kini oh. Ako nang gi-explain sa inyo gabi ha. Kung naka-remember mo, gi-explain ako sa inyo gabi. 042. 042 na guide mga boss. 8 6 0 5 9 and then 7. Di ba mga boss, gi-explain ako na sa inyo gabi eh. Kini, moray kanira gi-pick up yo, gibalik. Kani gi-pick up ni Lolo. Wa ni pick up pa. Pero mo gini ang akong gi-explain sa inyo mga boss kini 682. No? X6 682 akong gi-explain sa inyo ha. Karire gikuha ni Lolo kini oh. Mo man ang result gabi mga boss sa 9 PM 059. No, kanira gikuha basin mao ni yung gibalikan mga boss ha, ang kining 682, respetarin ninyo ang shadow ani kay 137. Okay, 137 iyang shadow mga boss. Respetarin niyo mga boss pag target og rumble mo karon 9 PM mga boss, okay? Tapos mayroon pang isa, napa isa mga boss ha. Kani, respetarin po din ninyo ha. Ako nang gi-explain sa inyo gabi, mali lang gikuha, lahi lang gikuha ni Lolo. Guide sa 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, then 0. O, di ba mga boss? Ito lumabas ito nung pizza, anong pizza ba ito lumabas? Wait lang mga boss ha. Okay mga boss, lumabas ang 655 9 PM mga boss ha. Lumabas 9 PM. And then ito, 5 PM to lumabas mga boss. Basin di ay mo sunod ni mga boss ha. Basin mo sunod ning 3 8 9. Okay? 3 8 9. Ang shadow niya 8 3 4. Ha, respeta rin yung mga boss. Gi-explain na ako ni gabi sa inyo ha. Pag target o rumble mo ano mga boss. Respeta rin ninyo karong 9 PM draw mga boss, basin mo sunod. Ug dili gani mo sunod karong mga boss, balikin ninyo ugma puhon mga boss ha, kining duha. Okay? Balikin ninyo ugma puhon mga boss, ha? Og dili nimo gawas karon, balikin ninyo. Pagdala mo tres karong 5 PM mga boss, okay? Muna akong gi-explain sa inyo ha karon. Gi-explain ako na gabi, gibalik na ako kay nibalik ang 740 there is back. Okay mga boss? Okay, diri na ta sa to ang pahabol mga boss para sa 5 PM draw. Ay, para sa 9 PM draw. So, sorry, sorry. 3 6 4 ato ang pahabol sa 9 PM draw. 3 6 4 lubagon niya si 8 1 9. Iyang lubag mga boss. Okay? Pag target o rumble mo ani mga boss, ha? Muna ang iyahang muna to ang pahabol mga boss pag target o rumble mo ani. Respetarin ninyo mga boss ha, sa mga ganahan lang respetarin ninyo. Okay? Respetarin ninyo mga boss ha. Respetari lang. And then next 418. 418 9 6 3. Pag target o rumble mo ani mga boss. Okay? Yan, pag target o rumble mo. Ay magkumpiyansa mga boss ha, kay mga pinilian ko ning mga numero ha. Pero ako kabalo kung mao ba niya mo gawas karong 9 PM. Sabay lang sa mga ganahan mo sabay mga boss ha. 3 0 6 8 5 1. Okay? Katulo. Target o rumble mo ani mga boss ha. Pag target o rumble mo. And then ang last natin mga boss, ikatatlo to, ang last natin, meron pang isa. Ito ang last natin, 4 8 7 9 3 2. Yan. Pag target o rumble mo ani mga boss. Klaro ba mga boss? Ha? Okay mga boss, mo na to ang pahabol para sa 9 PM draw. Sabay lang niyo sa mga ganahan. Og dili pod ganahan, pwede rin yung tutukan, lantawon, titigan ang atong kombinasyon. Ang mga boss, pag-recap mo, balik dito sa tuang gi-upload na regalo gahap gabi eh. Then sa tuang probables ganihang buntag nag-upload, balikin yung lantaw mga boss ah.
Okay? Before ta exit mga boss, binli ko niyo og like mga boss, like and then subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN 3D VLOG. Okay, paki-like naman sa mga nag-like og adlaw-adlaw na sumusuporta, araw-araw sumusuporta sa ating YouTube channel na BOSSREN 3D VLOG. And then sa mga nakasubscribe, thank you so much po sa inyong lahat mga boss. Okay, ma-exit na ako mga boss. Good luck para sa karong 9 PM draw. Hope na makasabay mo o makadaog mo karong adlaw. Okay mga boss, good luck. God bless po sa inyong lahat. Thank you po.